Kaunting trivia lang po mga kagunting, no, sa mga kabayan natin dyan sa Pilipinas na hindi po alam yung sitwasyon dito sa Kuwait. Ang Kuwait po yung nakaharap sa Iran. Yan. Yan po is Iran na po yan, yung kabilang side na yan dyan. Saka kadikit din sa amin dito yung Iraq. And then nasa mga 1,000 kilometer, nandun naman yung Israel. Pero hindi po namin ramdam dito yung gera. Sa mga pamilya po ng mga OFW na nandyan po sa Pilipinas, na nandito sa Kuwait ang mga kamag-anak, huwag po kayo mag-alala mga kagunting at hindi po kami apektado dito sa gera ng Hamas saka Israel. Malayo po kami sa ganun. Saka konting kaalaman lang po, dahil sa pandemic, before pandemic ang Pilipino rito ay more than 300,000. Ngayon po, nung nag-pandemic hanggang sa ngayon, ang Pilipino rito nasa mga ano lang, halos magdadalawang daan libo na lang, more or less. Kasi sa dami po ng mga Pilipino na nawala ng trabaho at nagtapos na ang kanilang mga project, kontrata at umuwi na ng Pilipinas, hindi na po sila nakakabalik dahil sarado po ang pagbisa rito. Para alam nyo lang po, wala pong katulong na nakakarating dito sa Kuwait hanggang ngayon. Isinara po ng bansang Pilipinas sa ating gobyerno ang pagpapadala ng, tinigil po nila dahil dun sa mga nangyayaring hindi talaga magagandang pagtrato ng ating mga kababayan sa bansang ito. Totally hindi lang po sa ating mga kababayan yan ginagawa. Lahat po na nandito nagtatrabaho sa bahay, ganun po ang dinadanas. Kaya masakit na po isipin mga kagunting, no? Pero ito po, 9 years na po ako rito sa bansang ito. Sa dami ko na po ng mga experience at mga pangyayaring nalalaman dito. Iba-ibang kwento ng buhay. Yan po ang katotohanan dito sa bansang ito mga kagunting. Hindi lang po tayo or kadaman ng mga Pilipino or mga katulong na Pilipino yung nakakaranas ng mga ganong klaseng pang-aabuso. Lahat po ng mga worker sa bahay, ganun po. Nasa mga 70% na mga nagtatrabaho na kasambahay rito yung nakakaranas ng ganong klaseng uri ng pagmamaltrato. Kulang sa pagkain, walang day off, kulang sa tulog. Kasi ang tulog nila dito is umaga. Baliktad po ang oras ng mga Arabo, mga kagunting. Para alam niyo lang po sa mga hindi po nakakaalam. Ang oras po ng tulog nila is madaling araw. Kasi hapon sila lumalabas para magagala. Yung kadaman naman nila, kahit natutulog na dahil maghapong nagtatrabaho, ginigising pa para paglutuin. Alam po niya ng mga kabayan nating mga <laughs> naging katulong. Yun po ang katotohanan dito. Natutulog ka na nga lang, gigisingin ka pa. Minsan ang tulog nila rito, 5 oras, 4 na oras na lang. Kaya salot ako sa mga kadaman na nakatagal ng ilang taon or natapos nila yung kanilang mga kontrata rito sa bansang ito. Kasi ang kontrata dito, mga kabayan, is 2 years. Every 2 years, uwi. Yun ang dapat. Kasi pag hindi ka umuwi, masaya yung ano mo, employer mo o yung amo mo kasi siyempre malilibre sila ng ano, dapat kasi bibili sila ng ticket pauwi ng Pilipinas eh. Eh kung ayaw mong umuwi dahil gusto mo pa magtrabaho, masaya sila doon. Dahil obligado kasi sila na kukuha ng kapalit pag umuwi yung kanilang katulong. Kasi hindi sila nabubuhay talaga, mga kagunting, pag wala silang katulong. Sa totoo lang, 100% alam po ng mga kabayan natin dito yan. Totoo yan. Simula na pinanganak sila hanggang sa pinakahuling hininga nila, mayroon silang katulong. Napakabihira po ang mga taga rito na marunong sa gawaing bahay. Yon ang katotohanan. Pinanganak silang mayaman, mamamatay silang mayaman. Kasi yun ang katotohanan eh. Talagang bata pa lang sila, pagpanganak pa lang, mayroon ng allotment ang gobyerno na ibinibigay sa bawat isang sinisilang sa bansang ito, ibinibigay na sa magulang para sa kanyang paglaki, sa pangangailangan ng bata. Monthly po yun, monthly.
At ganun man din yung magulang niya, tatay niya o nanay niya, mayroon din, kahit hindi sila magtrabaho, mayroon din silang aluti galing sa gobyerno. Marami na rin ako napagtanungan na mga Kuwaiti o mga lokal rito na ganun nga ang sitwasyon. Hindi naman ganun kalakihan kung kumpara mo naman sa sahod. Pero kung nagtapos sila or ang nangyayari is nagtrabaho sila kasi sa gobyerno din nila, magiging times 3 o times 4 yung kinikita nila hanggang times 10 pa. Lalo pag professional sila nakapagtapos. Kasi libre po ang education sa kanila, mga kagunting. Yan po ang kabutihan dito sa kanilang gobyerno. Libre ang kanilang education. <clears throat> Pag taga rito ka or lokal ka rito is pag lumapit ka sa bangko, hindi ka napipila. Walang pila. Diretso yan, pasok ka sa loob, pipill up ka agad ng kung anong gusto mo. Pera, car loan, housing loan, anything. Basta lokal ka, matik. Kasi alam ng mga company rito kung anong mayroon sa civil ID mo, kung anong pakinabang nila. Ganon sila katindi rito, mga kagunting. Napakayaman ng bansang ito. Kasi kunti lang sila eh. Ilang milyon lang sila. Samantalang kung tutuusin, mas marami pang Indiano rito ang ano, mga OFW kaysa sa kanilang taga rito. Ang Indiano rito halos nasa 3 million. Samantalang sila nasa 2 million lang ata sila. <laughs> Ayan, mahaba-haba po yung nilakad natin, mga kagunting. Ang total nitong nilalakad ko, galing doon sa pinanggalingan ko kanina hanggang sa bahay, umabot siya ng 3.8 kilometers. Nilalakad ko yan tuwing Linggo ng gabi. Pag uwi ko galing ng pagsamba kasi wala rin lang namang ginagawa at pag sumakay ka ng taxi, di wala namang bus sa area na kung saan ako sumasamba. Kailangan mo, obligado ko magta-taxi. Ngayon, ang taxi rito, kahit malapit lang, 1 KD. Eh, kumpara mo naman yun sa piso natin, 1 KD, 180 na yun, mga kagunting. Samantala, pwede namang lakarin. Mag-i-enjoy. Basta hindi lang naman summer. Pero pag summer, eh, paktay ka dyan.
Alam nyo ba, mga kagunting, yung temperature dito pag tuwing talagang kasagsagan ng ano, kainitan, hindi mo na halos maibuka ang mata mo sa sobrang init kasi alam nyo, umabot ng 60 degrees. Para alam nyo lang, ganun kainit dito. Akala mo nasa ano ka, loob ka ng hood ng makina ng sasakyan habang umaandar. Ganun kainit. Para kang nagluluto dito ng tinapay. 60 degrees. Dahil po sa singaw ng semento, saka wala po kayong makikitang lupa rito sa bansang ito. Ang lupa rito, mga artificial. 100% ito ang mayroon dito buhangin. Kaya maghuhukay ka rito ng 1 meter. Minsan wala pang 1 meter, bato na po ang nasa ilalim nitong nilalakaran natin. Kaya pag uminit, yung singaw naman, yun talaga yung magre-reflect sa paligid. Sobrang init talaga. Plus itong sasakyan na napakaraming sasakyan kasi sa liit nga ng bansang ito. Ang bansang ito, sing laki lang ng ano, Luzon. Sing laki lang ng kalupaan ng buong Luzon. Baka mas malaki pa nga ang kalupaan ng buong Luzon nito sa bansang ito. Napakaliit nito. Kahit tingnan niyo po sa mapa, ang Kuwait. Ang kalakihan lang ng sakop niya ay nasa disyerto. Pero kung titingnan mo maigi yung area kung saan may bahay lang, nakakonsentrate po ito sa gilid lang ng dagat. Kaya kung isipin mo maigi, kunting-kunti lang talaga yung area na natirahan ng tao rito. <clears throat> At ang marami pa mga expat. Hindi mga taga rito, puro mga OFW. Kaya shout out sa mga OFW dyan sa buong mundo, lalo sa bansang Kuwait. Mag-iingat tayo at laging makikibalita, lalo na sa ating kasalukuyang panahon ngayon na alam nyo na ang about sa giyera, natatakot din po ako talaga sa totoo lang. Kasi last 2 weeks ago, hindi namin alam.
Na may missile na pumasok rito sa Kuwait from Iraq. Pero na-intercept lang ng American troops, so yung mga anti-missile na mga gamit ng mga Amerikano. Kung sa Israel pa eh, yung dome na tinatawag nila. So hindi nakalapag sa lupa yung missile na pumasok rito. Marami din po kasi akong mga info galing sa loob ng kampo ng American base dahil meron tayong mga customers na mga Amerikano, American soldiers. Kaya alam ko yung sila yung nagsasabi sa akin na may nangyayaring ganon, ganyan, ganito. Kaya kahit paano eh alam natin yung nangyayari. Kahit hindi mo naririnig na may ganon na sumabog, pero meron kang info. Yan ang importante, mga kagunting. Sa hindi po nakakaalam, ako po ay isang barbero sa bansang ito. Napaganda lang ng pangalan, salon. Pero sa Pilipinas, barber shop. <laughs> Dito kasi walang barber shop na nakalagay. Salon talaga ang nakalagay sa ano, mga business establishment. Pero gupit din ang ginagawa namin dito. Kung ano yung ginagawa ko din sa Pilipinas, ganun din dito sa bansang ito. Meron lang konting kakaiba dahil sa yung mga lahi ng mga tao na nagugupitan mo is iba-iba. Pero mababait po sila. Basta marunong ka lang makisama din. Kahit saang bansa naman siguro, mga kagunting, eh, kung marunong ka makisama, maganda rin yung pakikitungo nila sa'yo. Ayan, at ito na yung ano, lugar na marami ng establishment.